Dahil itinaas na nga sa signal number four ang ilang bahagi ng Bulacan, partikular na sa northern at eastern portion, mas lalong pinigting ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabantay sakaling tuluyang hagupitin ni Super Typhoon Uwan. Weng, sa mga sandaling ito, walang gaanong hangin na nararanasan liban sa mga pabugso-bugsong pag-ulan. Sa bayan ng Bustos, bantay sarado ng mga responders ng Bustos M D R R M O ang Bustos Dam, maging ang kahabaan ng Angat River kung saan nananatiling bukas ang mga spillgate nito at patuloy sa pagpapakawala ng tubig. Bagamat wala pa rin ipinatutupad na forced evacuation para sa mga residenteng naninirahan sa tabing ilog, subalit nakahanda ang evacuation center ng Bustos L G U na makikitang nakatayo ang mga portable modular sakaling magpatuloy ang pagtaas ng tubig. Weng, suspendido na rin ang klase sa lahat ng antas sa buong lalawigan sa araw ng Lunes at Martes base sa ipinalabas na anunsyo mula sa tanggapan ni Governor Daniel Fernando. Samantala, Weng, ilang kababayan natin magsasaka ang nangangamba sakaling tuluyang hagupitin at tumama sa Bulacan ng Bagyong Uwan dahil sa kanilang mga tanim na palay na nakatakda na sanang anihin sa mga susunod na linggo. Weng?
Oo, Nori, uh, nakita natin ano, dun sa paghahanda ng uh, P D R R M O, may mga rescue boats. Ano ba yung mga lugar na malalim ang baha at kailangan ng mga rescue boats?
Actually, Weng, yan nasa bayan ng Bustos dahil uh, itong uh, Angat River dito sa pagitan ng uh, Bustos at Baliwag. At uh, dyan sa tabing ilog na yan, marami tayong mga kababayang residente na naninirahan dyan. But so far nga, wala pa rin uh, sinasagawang evacuation center. Pero nung uh, mag, uh, mag, ano tayo, mag, uh, tawag dito?
Mag-ikot.
Mag-ikot, oo, sa ilang barangay.
Mm.
Merong ilang barangay na mayroong uh, lumikas na dahil sa pangambang, pangamba na baka tumaas nga ang tubig sa kanilang lugar.
Mm-hmm. Uh, alam naman natin ang Bulacan ang isa sa ano eh, no, seryosong nakararanas ng mga pagbaha at minsan kahit matagal nang tapos ang mga kalamidad, eh marami pa ring mga lugar ang uh, baha. Ngayon ba meron pa ring mga ganong bayan dyan sa Bulacan, Nori?
Actually, Weng, sa, dahil ito ng uh, Bustos Dam, pag nagpakawala ng tubig dito, ang nagiging catch basin ng uh, ay ilang uh, bayan dito, gaya ng Calumpit, Pulilan, Hagonoy, especially Hagonoy, Paombong, yan ang mga catch basin. At uh, sa mga sandaling ito nga, uh, humigit kumulang tiyak, lumilikas na yung iba ng ating mga kababayan doon.
Okay, mag-ingat kayo dyan sa bahagi ng Bulacan dahil sabi ng PAGASA, eh, kasama kayo doon sa, uh, bagamat hindi direkta, eh, madadaanan ng malakas na hangin at ulan dulot nitong bagyo.